Para po sa mga magbabakasyon sa Baguio City ngayong holiday season, isama sa inyong listahan ang mga papasyalan ng mga bagong atraksyon sa Botanical Garden, kung saan tampok din ng isang European-themed Christmas market. Si Dante Guito ng PTV Cordillera sa detalye. Rise and Shine, Dante.
Makukulay na mga bulaklak at paruparo, at mga fairy na may fairy dusts. Ito ang bagong atraksyon ngayon sa nagniningning na Botanical Garden Christmas Metamorphosis na bahagi ng Enchanting Baguio Christmas. Tuwang-tuwa ang pamilya ni na Mildred mula pa sa Davao City sa kanilang pagbisita sa Baguio kasabay ng pagbubukas ng bagong atraksyon.
Amazing! Maganda, kwan talaga. As in, masaya pa sa pakiramdam. Nakikita mo yung parang ang ganda ng palibot. First time ko kasi dito sa Baguio.
Nagliwanag ang mahigit 300 paru-paro at mahigit 400 bulaklak na gawa ng lantern at handicraft makers sa Tarlac, na kilala bilang Belen Capital of the Philippines. Bilang simbolo ng pagdiriwang ng Pasko, hindi mawawala ang Belen sa gitna ng parke. Naibida rin sa palibot ng Botanical Garden ang wire art pieces na obra ng kinikilalang Lady Wire of the Cordilleras.
I was very, very excited, so I did it for like 3 months. I was very, very overwhelmed because I didn't expect that they would call me to do this one, especially sa Botanical Garden.
Ayon naman kay Baguio City Mayor Benjamin Magalong, ito ay patunay ng magandang kolaborasyon ng lokal na pamahalaan at mga local artist.
Classic display of the creativity that we have in the city of Baguio. It is really a culmination of the hard work and efforts of all the artists who were present, who really contributed to this.
Bukas ang Botanical Garden Christmas Metamorphosis mula alas 6 hanggang alas 11 tuwing gabi. Ang entrance fee, 50 pesos para sa mga residente ng Baguio City at 100 pesos naman para sa mga turista. Samantala, tampok pa sa An Enchanting Baguio Christmas ang European-themed Christmas market sa Burnham Park na bubuksan sa November 29. Inaantabayanan din ang traditional lighting ceremony ng Baguio Christmas Tree sa Session Road sa December 1. Dante Guito, para sa Bayan.